Hello, good morning Philippines! Good morning world! Good morning universe!
Play
Here I am at the Tagumpay Garden at Longos.
Tagumpay Garden.
Longos, anto?
Calumpit.
Calumpit, Bulacan.
Longos Calumpit.
I'm here at the very beautiful place in the world. Maraming halaman dito. Baka gusto niyo pong mag-order. Yan, message lang kayo sa akin. I will give you special discount. <laughs> Ito po ang ating mga ano, mga halaman. Yan. Ang daming halaman dito. Bili na kayo. Sa may mga ano dyan, sa may mga resort or sa mga bahay, sa may mga plantitas dyan, mga mahihilig sa halaman. Order na kayo sa amin. Ito po ang mga klase ng halaman dito. Like what I said, I will give you special discount kung order kayo sa akin. Yan. Yung mga rubber tree daw po is mura na siya ngayon. Yan, mga am- ano, hamayana, amayana, ano?
Mayana.
Amayana?
Mayana.
Mayana lang siya, mayana. Oh, ayan. Ito pa po, oh.
Mayana lang yan.
So beautiful, so ganda-ganda. So relaxing. Kahit ba tanghalin tapat, mala, ano to?
Oh, ito malilim.
Hindi siya masakit, no?
Hindi. May araw pero hindi ganun ka, ano.
Maganda siya. Oo, maganda to ano na to. Yan ba yung sumisikat na parang sa Japan Eka o iba?
Oo. Oo, ganyan, parang ganyan.
Gina, tutukan mo yung malalaking dahon. Tutok mo katapos.
Bakit pa? Bakit?
Magkakon ng...
Eh baka kastanya si ano. Babae yun, di ba? Oo, eh baka.
Gina, ganun mo oh.
Ito oh.
Tapos pataas.
Yan maganda yun, yung nilalagay sa kawa.
Tutok mo sa malaking dahon.
Nilalagay sa kawa yan eh.
Tutukan mo malaking dahon.
Ang sarap dito. Pag nakabili na ako ng cellphone ko na naisuswitch, humanda silang lahat.
Ito maganda rin, no, yung
Ako na. <laughs> Ang susunod na. <laughs> yung iba nasa ano, nag-artista na eh. Mga ibang nagbabay, mga ibang
Oo, di ba? Yung iba nga nasa Batang Quiapo na eh.
kaya nga nako, direct, nagkamali kayo ng ano, hindi, hindi nagkamali. Kinulang kayo ng mga talented. Nandito lang ako. <laughs> ito mga rubber tree, oh. Yung mga rubber tree, oh, bigay ko na lang ho sa inyo ito. Lahat ho ng magsa-subscribe sa akin.
Free! Free!
Joke lang. Huwag kayong maniwala.
Baka maraming mag ano sa'yo.
Ayan, oh. Sige, pag ako ay
Mamaya ka pa kakain, maaga pa. Maaga pa.
pag ako ang ibinoto nyo sa darating na eleksyon,
Hindi, hindi ka ba na monetize?
hindi pa pas. Hindi ko na ginagalaw ang YouTube ko. Hindi ko na inaano yun.
Hindi mo yung
Sa Facebook na lang ako ngayon. Ito ang mga Alipores.
Oh, di ba?
Shout out. Hindi mo naman. Ah, ang Tarzan na. <laughs>
Aga ni
Pero ito i-upload ko sa YouTube. Matagal na ako hindi nag-upload eh.
Aga ni nanay, Toya.
Here I am, the one that you love. Love me for another day. Gusto kong bumili ng isa. Bibili ako. Dito ba? Ang ganda nito. ah. Bibili ako ng isa, pero utang muna, wala na akong pera.
Ano, ano bang alaman?
Hahanap pa ako ng gusto ko.
Ay, at, Ate Annabel, magkano yung ganyan?
Saan?
Yung ganyan palapad na yan.
Saan pa? Ito to?
Yan, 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 yung malalapad.
Ay, ito?
Yan yung malalapad na yun.
Ayun daw, ito daw.
Ano ba? Itong nakabukang gano'n?
Ah.
Mahal yan eh.
Kano?
Teng! Magkano kasi yung ano, dapo?
Dapo, 100.
500.
Anong lugar to?
Dapo ba yan? Dapo?
Dapo.
Ah!
Anong lugar po yung tawag dito?
Sabihin, hindi pa pang ano yan. Hindi pa lupa.
Longos ka lang. Ha?
Hindi pa lupa yon.
Ay, hindi rin pas. Pero na, maganda yan sa kawa. Nakaganon yan. Maganda. Ano ilagay mo? Tagumpay Garden?
Longos Calamba.
Tagumpay Garden.
Tagumpay Garden.
Oo.
Ito nga po pala ang tinatawag nating Tagumpay Garden sa Longos area.
Hindi nila alam.
Kung alam lang nila yung story.
Nakakain na lang.
Parang awa niyo na ho.
Ang bihira.
Subscribe na kayo sa akin. Hindi ko na nga pinupush yung YouTube ko eh.
Tingin ko nga doon, patingin nga. Ang ganda ng halaman, no? Naku, makikita ni Noe to.
Hello, Dan.
Gustong gusto pa naman ni Noe pumunta dito.
Ang gwapo nung nasa side.
Derek? Derek, is that you? Wow! Derek Ramos.
Size.
Ang gwapo na din.
Expression ni Pas yun.
Hello, what's your name?
Wala sa ayos.
What's your name? <laughs> What's your name?
Expression niya yan, no? Yung wala sa ayos.
Hmm.
Buti nga na, buti nga napalitan na ng ano eh.
Nang, nang.
Dati yan, anak ng ano yan eh.
Nang.
Anak ng pating.
Anak ng baka.
Ano sabi?
Hello, Nay Toya. Ayan nga pala si Nanay Toya.
Ay, tayo ano?
Ang sarap dito.
Sa kanila daw po kayo mag-ano, hindi uh, alang tao doon.
Napaka-fresh ng air. Diba? Relaxing.
Hmm, okay.
Nag-ano kasi mga ano, naghahawan.
Opo na.
I think I wanna buy this one.
Hmm.
Okay, may nakita ko pero wala akong dalang pera.
Ano ba, Gina? Ay, upo ka na yun. Saan ba?
Parang awa nyo na ho. Makisubscribe na kayo. Para naman ako'y mamonetize na. Tapos yung mga naghahanap ng artista dyan, nandito lang ako, available ako. Eh, kasi hindi nasuswitch yung cellphone ko. Eh, kaya gusto ko na nasuswitch yung cellphone eh. Ate Ana ba, gusto ko na bumili ng cellphone.
Bumili ka na kasi.
Cannot be pa, cannot be. Ang ganda nitong mga to.
Oo, oh, yun nga. Ako, kursunada ko nga rin yun. Ang ganda eh.
Kaya lang, sabi, sasabihin nila, papatayin mo na naman, eka. Bumili ka na naman ng papatayin mo.
Oh, si Chichi, ganun lagi sa'yo, no?
Ano, pinahirap
Ano ang bibiling ko? Yung maliliit lang, yung pang...
Doon yata yung may mga maliliit.
Mataas din muna.
Balik tayo doon. So, ganito na lang mga kapangarap. Subscribe to my YouTube channel. Please like and click the button, the notification bell para like updated sa mga wala akong video na nila-upload. <laughs> Bye-bye.